So guys, this time guys, mag unboxing tayo sa Tambay Cup. So, dali lang. Bisa muna natin ang mga malupitan ba. So ito na guys, unboxing tayo dito sa ano, sa pinadala ni <coughs> Piyo. ano So, unboxing cup. Ayan. Ayan tambay yun yun guys sa lupitang ano cup ng tambay <coughs> pinadalhan tayo guys yun sukat natin oh yun Oh yeah. So guys, ano pa hinihintay nyo? Baka magkaubusan na. Gang gang. Maraming salamat kay Pio. Salut tul. Yeah. yeah.